Tingnan mo naman oh, kahit tirik na tirik ang araw, walang problema ang display nitong AOLON G T three smartwatch. Dahil nga naka one point four three inch Super AMOLED display na to. Napakalinaw at ang vibrant ng colors, diba? At hindi lang yan, kahit idunk o malublob pa sa tubig, sisiw lang din yan dahil naka I P sixty-eight waterproof na rin to. Kumpleto sa monitoring apps gaya ng sleep monitoring, stress monitoring, heart rate, blood oxygen monitoring, at napakadaming workout at sports mode, magsasawa ka. May mga standard apps din siya kagaya ng camera controls, calculator, music controls, weather app, calendar, notification, S O S, voice assistant, find my phone, at marami pang iba. Ang nipis lang din nito, around eight point eight millimeter lang. Elegant at premium looking, pati digital crown niya functional din, hindi lang basta display. Battery life can last around five to seven days at thirty days standby time naman.
Available to sa tatlong kulay, may pink, may blue, at may black. So ayun, kung gusto mo rin ito, check mo na lang yung link dyan sa baba at i-check out mo na yan. Yun lang, thanks for watching and follow for more.
Hihi!